Hiniling ng Department of Justice o D O J Prosecution Panel na pagsama-samahin na lamang o i-consolidate ang tatlong kasong isinampa nila laban kay Senadora Leila de Lima kaugnay ng umano'y pagtanggap nito ng pera mula sa mga drug lords sa New Bilibid Prison o N B P. Nais din ng prosekusyon na maglabas ng gag order ang korte para sa mga kaso. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Tatlong magkakahiwalay na kasong illegal drug trading ang isinampa ng Department of Justice laban kay Senador Leila de Lima kaugnay ng umano'y pagtanggap nito ng pera mula sa mga drug lords sa New Bilibid Prison. Napunta ang mga kaso sa tatlong magkakaibang branch ng Muntinlupa Regional Trial Court. Pero ngayon, nais ng D O J Prosecution Panel na i-consolidate o pagsama-samahin na lamang ang mga kaso. Sa kanilang motion for consolidation noong Lunes, hiniling ng D O J panel na isama na lang ang dalawa pang kaso ng illegal drug trading sa kasong hinahawakan ni Judge Juanita Guerrero ng Muntinlupa R T C Branch two zero four. Si Judge Guerrero ang nag-issue ng arrest warrant laban kay De Lima at nagpakulong sa senadora noong nakaraang Huwebes. Katwiran ng prosecution, magkakapareho naman ang sirkumstansya ng kaso gaya ng mga akusado at isyo at konektado ang mga testigong ipipresenta nila sa korte.
May rason naman kami doon. Nasa, we cited Rule one nineteen, Section twenty-two. It's allowed under the rules.
Sa pagdinig kanina, binigyan ni Judge Guerrero ng sampung araw ang kampo ni De Lima upang magbigay ng kanilang komentaryo o pagtutol dito. Pagkatapos nito ay saka lamang magpapasya ang korte kung pagbibigyan ang hiling ng D O J.
We oppose kasi nga we feel that they want uh, Judge uh, they want Judge Guerrero to hear the case. Well, we know naman that it, it was Judge Guerrero who issued the warrant of arrest against Senator De Lima.
Hiniling din ng D O J panel na pagbawalan ng Muntinlupa R T C ang mga partido na talakayin sa publiko ang merito ng mga kaso ni Senador De Lima. Pakiusap nila, maglabas ang korte ng gag order. Ngunit ayon kay Judge Guerrero, kailangan munang maghain ng formal na mosyon ang prosekusyon bago niya ito maaksyonan.
Yun ang directives ni Judge uh, Guerrero kanina. So we will do it ASAP baka sa Monday.
Sino dapat igag?
Ang alam ko, all parties and all lawyers of the, of the parties.
Because they are as if conditioning the minds of the public that their, uh, the case that are that are filed against the accused are weak. So it's possible, if possible, for the parties, all parties from both from the prosecution panel and also from the uh, accused, to refrain from saying things that might if affect the minds of the public.
Kung sakasakali, sakop ng gag order si Senador De Lima at kanyang mga abogado at maging ang D O J panel. Ngunit hindi pa malinaw kung masasakop din ito sina Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Dininig din kanina ng Muntinlupa R T C Branch two zero six ang isa pang mosyon ni De Lima upang mabasura ang kanyang kaso dahil sa kawalan umano ng jurisdiksyon ng R T C. Sampung araw din ang binigay ng korte sa D O J panel upang magsumite ng kanilang comment. Ayon kay Judge Patria Manalastas de Leon, Ipagpapaliban niya ang determination ng probable cause hanggat hindi nare-resolba ang pagtutol ng mga akusado sa poder ng R T C na hawakan ang kaso. Roderic Mendoza, U N T V News and Rescue, Muntinlupa City.